Hi. So, question is, bakit nga ba may mga taong nananatili kahit niloko na sila? So, ito yung mga tipo na may third party, mga nahuli yung third party. So, i-base natin to sa tarot reading natin ng Saturday na will you stay or let go? Ito yung Three of Swords ng Saturday. And, syempre, i-focus natin kung why do people choose to stay. Ayan siya. So, di ba, may mga reasons kasi kung bakit mahihirapan yung mga taong mag-leave. Kasi pag umalis ka, ang bilis, peace of mind, tapos, di ba? Pero, syempre may mga list dito kung ano yung mga reasons kung bakit hindi basta-basta pwedeng umalis. So, number one, kasi, syempre, mahal pa rin nila kahit gaano siya kasakit. Minsan, iniisip natin na mas matimbang pa rin yung love kaysa sa betrayal, which is, ito yung, if i-connect din natin siya dun sa isang video ko last time, kung mahal mo o mahal ako. Ito yung mga tipo ng taong mahal ko na ibibigay nila lahat hanggang maubos sila. And they think na they can still forgive kahit na nag-betray na yung tao. Number two is, may history na, lalo kung matagal na kayo. History na history ng ginawa niya. Ito yung mga tipong sobrang tagal nyo nang magkasama. May family na kayo, may mga anak na kayo. Hindi kasi, ito yung pinakamahirap na reason to just leave. Hindi ka pwedeng basta-bastang umalis. Kasi nga may mga anak na kayo, kasal na kayo, may mga, di ba, sobrang tagal nyo na. Third is, ito yung umaasa na na magbabago. Kapag mahal mo kasi, lagi kang may what if, ganyan, what if magbago siya, what if hindi na niya ulitin, malay naman natin, di ba? So, ayun lang. So, ayun, based nga dito sa list ko, sabi dito, staying after a third party is not about weakness. Madalas, it's about hope. Yung pag-asang maayos pa, na baka kaya pang ibalik yung tiwala, kahit alam mong hindi na kasing buo tulad ng dati. Ngayon, ito na nga yung tanong. So, kaya mo bang tanggapin yung risk? Kasi, yun nga, sabi ko nga dun sa reading, if staying have a lot of risk, magtitiwala ka ba ulit? Sa tingin mo ba, kaya mo pa rin or kaya mong mabuhay nang hindi ito isusumbat sa kanya araw-araw? Na hindi mo na uungkatin yung pagkakamali niya na to. Kasi kung hindi mo kaya ang mga bagay-bagay na yun, hindi na relationship yung tawag dyan, parusa na.
So, kung pipiliin mo magstay, kahit may third party, decision mo yan, syempre. And sino ba naman kami para humusga? Walang taong pwedeng humusga kasi nga, decision mo yan. Pero syempre, lagi mo sanang iisipin na pag gagawa ka ng desisyon is hindi yung sa tingin mo ay mag stay ka kasi takot ka lang mag-isa o mag stay ka kasi wala ka ng choice. Meron at meron kang choice. At sana, sa pagstay mo, kayang-kaya mong buuin yung nasira. Hindi mo nalalagyan or hindi ikaw ang gagawa ng reason para masira ulit. So, ayun. Keep staying, or staying isn't just about love. It's about courage, forgiveness, and new commitment. So, ayun lang. Hindi to kulam, chika lang. Bye-bye!